Last day ng mga nagtatrabaho ngayon guys. Ibibigay na natin guys yung ating munting regalo sa kanila. Ayan. Makalat pa guys pero tapos na lahat ng gawin ng inang. Ayan.
Alin?
Mayaman na ata si Kuya. Iniwan ako eh.
Ha?
Iniwan mo ako eh.
Hindi naman, oh.
Ayan, tapos na oh. Tapos na to. Kailan tayo nagsimula? seventeen no?
Oo.
O diba tapos na. seventeen kami nagsimula. Anong date ngayon?
Nine, ten. Ten.
ten. Ayan, may munti akong regalo sa inyo. Ayan, tigisa kayo dyan kuya.
Alin, ma'am?
Ayan, bigas.
Ah, akala ko yung red.
<laughs> Wala. Anong gusto mo, rep or yung bigas?
Hindi, kahit ano, yung dalawa.
Ayan. Ayan, tigisa kayo dyan.
Ay.
Pasasalamat ko yan sa inyo.
Okay, salamat din, ma'am.
Mm, ayan.
Sa awa ng Panginoon.
<laughs> Natapos din.
Natapos din.
<laughs> Ayan. Kahapon ayaw mata makipag-inuman eh.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Ay, inom.
May nagsundo sa akin bata hapon na.
Inuman sila eh.
Pwede naman ngayon, ma'am, kahit sa bote.
Oo. <laughs> Pwede daw ngayon at isang bote. <laughs>
Hmm. Siyempre, habulin ko yung ano, bonus nito eh.
Ito ako sa iyo, ayan.
May salamin na.
Ilan ba kayo sa bahay nyo?
Ha?
Ilan ba kayo sa bahay nyo?
Bali, ano ma'am, tatlo, apat.
O, ayan, kasya na. Mag, ah, siguro aabot ng isang buwan yan.
Oo.
Aabot ng isang buwan yan.
Kasama na yung ano ma'am, kapitbahay niyan.
Mm, ayan. Ito, bali ito na natapos.
Mas malay mo kung ano.
Ang kwarto ni ate tapos na. Ayan. Ay, ito kwarto ko. Ayan, makalat. Di ko muna papakita sa inyo. Ito yung sa kabila. <laughs> Makalat.
Oo.
Ayan. Yun lang, tapos na. Si Toto, nakaipon ka pambiling C P?
No.
Hindi. <laughs>
Hindi ka na mayroon yan.
Ang baso niya.
Ay, yung baso. Ano ba pinag-inuman nyo kahapon? Ayun. Tapos na sila. So, wala ka. Asan ba ang baso? Saan ba pinag-inuman nila ko? Ah, ito ata. Ito ba yon?
Mahilig hapon.
Ah, ito ba yon?
Katatlo kami ni Johnny kahapon.
Kahit dalawa lang kayo.
Oo.
Mm.
Oh?
Kaya lasing-lasing na ako eh.
Ayan, sabi bubuhatin yung bigas eh. Sabi ko, baka makita nung isa eh.
Sabi,
<laughs> Tapos eh, lasing pa.
sabi yung mga guys nito eh, Kuya, tawag ka. Sino? Tawag ko nang ginawa niyo. Nandun sa baba ng inom. Sabi ko, alangan yung hapon man.
<laughs>
Sabi ko, bukas na. Nakailan tayo sa bote bukas.
Toto, ko, kain ka muna oh.
Ayan, salamat. seventeen kayo nagsimula, no? seventeen. Hindi naman inabot ng isang buwan itong bahay namin.
Oh, hindi talaga.
Ay. Hindi naman inabot ng isang buwan.
Seventeen eh.
Sabi mo nga dati, kakayanin ng isang buwan. Mga isang buwan eh.
Oo nga. Hindi naman nakaya isang buwan. Ay, alam ko, isa ka lang eh. Ay, tatlo pala kayo eh.
Oo.
Oo, sabi ko, buti na lang. Ay, tama-tama, pa, magpapasok ka na next week eh. Ayan si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Chito.
Chito. Ayan.
Manood tayo niya.
Kaya kung kayo may gustong ipagawa, kontakin nyo lang ako. Ayan, ito mga gumagawa. Ayan. Kahit hindi bantayan yung mga yan, guys, gumagawa yan. Ha?
Ito, ito.
Dito. Yan. Di ba may Shopee pa? May gusto kayo ipagawa, ayan. P M na lang. Kahit hindi bantayan ito mga to, nagtatrabaho to, masisipag. Magkano po? Ayan. Dito lang to. Ayan.
Oh, sige ma'am, salamat.
Thank you so much. Ayan.
Ito, Lucas, ito.
Salamat. Ayan, uuwi na sila. <laughs>
Abangan mo doon.
Salamat!
Okay, salamat din.
Okay, salamat ma'am sa itong kalahating ano.
Okay. <laughs> Maliit na bagay yan. Ayan, nauwi na sila. Uwi na sila kasi tapos na dito sa bahay.
Joke lang kasi ano na yan.
Pero may papagawa pa ako. Maglilinis lang muna ako. Mm, ayan, salamat.
Eh, mama, sabi mo si Sir Johnny.
Sige, kaya. Ah, sala ah, sige po. Salamat. Uwi na sila. Ayan, uwi na sila guys. May bit-bit silang mga bigas. Ayan. Thank you, kuya. Ayan. Saludo ako sa mga gumagawa ng bahay talaga. Super baba. Sipag. Anang sila ang dapat nating saluduhin yung mga gumagawa ng ating tirahan, guys. Ayan. Mm. Mm. Kaya saludo talaga ako sa mga gumagawa ng bahay, guys. Kasi ayan. Kaya deserve nila bigyan ng kaunting regalo. Medyo makalat pa, guys. Ayan. Pero tapos na to. Tapos na, maglilinis na lang. So, thank you so much. Please like and share and comment.